Ako po'y bumabati sa inyong lahat ng Merry Christmas and a Happy New Year po sa inyong lahat. At doon sa lahat ng mga subscribers ko na walang sawang tumangkilik sa aking maliit na channel, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Guys, wag na tayong uh, pasikot-sikot pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay pinulot ko po ito sa aking mga subscribers sa comment section. Ano, iilan po ang pinulot ko para mabuo po siya dahil pare-pareho po ang kanilang mga tanong, mga katanungan. So, narito po, marami pong nagtatanong sa ating mga kalalaking subscribers na ang kanilang mga misis na menopause na, menopause na po at nagkakaroon na ng problema sa pagsisiping o pakikipagtalik. So, narito ang ilang mga naging problema, naging problema sa kanilang pagniniig ng kanilang mga misis. So, yung number one, nasasakda, nasasaktan daw si misis kapag ipinasok na si Manoy. Pangalawa, hindi na gaanong basa si misis. Nasasaktan ang aking si Manoy kapag nagsisiping kami. Yan po ang pangalawang problema. Number three, hindi nakakaraos si misis habang kami ay naglalambingan. Number four, nasasaktan si misis kapag idiniin kung mabuti ang, mabuti ang aking manoy o ang aking sandata. At ang number five naman, ayaw nang magpagamit ni misis. Siya ay sixty-nine years old na at uh, isang menopause na rin po. So guys, itong limang ito ay pinulot ko lang po ito sa mga Uh, tawag dito, mga nagtatanong sa akin at hindi ko po kayang sagutin dahil minsan busy po ako, kaya pinick up ko na lang sila at ginawan ko na lang ng uh, isang buong video na lang, ano, para pangkalahatan na rin. Pero wag na po nating uh, ibigay ang kanilang mga pangalan para magkaroon sila ng privacy, ano. So yan po guys ang naging problema nila, ang kanilang misis na isa ng menopause at nagkakaroon ng problema sa pakikipagtalik. So, yan po ang aking tatalakayin dito. So, ito ang kadalasang tinatanong ng ating mga subscribers sa akin. Kaya inisa ko at ginawan ko na lang ng video dahil hindi ko pwedeng pagsabayin silang lahat na sagutin. So, sinabi ko na kanina. So, guys, ano nga ba ang ibig sabihin ng menopause sa babae? Ang menopause ay yugto sa buhay ng isang babae kung saan nagtatapos na ang kanyang buwanang dalaw o regla. Ngunit isa itong natural na bahagi ng pagtanda ng kababaihan at kadalasan ay nangyayari sa pagitan ng edad na forty-five hanggang fifty-five na edad.
Ang ilang mga pagbabago sa katawan ng babae ay magdulot ng ilang problema sa sexuali- sexualidad pagkatapos ng menopause. At ang isang kadahilanan ay ang pagbaba ng estrogen sa katawan. Isang mahalagang hormone na may malaking papel sa reproductive at sexual health ng isang babae. So, ang kakulangan sa estrogen ay maaaring magdulot ng vaginal dryness na tinatawag o ang pagtuyo ng bulaklak ng isang babae. At magkaroon ng discomfort sa panahon ng pakikipagsiping. So, yan po ang magiging problema minsan sa babaeng nagmenopause na. So, guys, wag po tayong mabahala dahil sinabi ko na na ito ay isang natural na tawag dito na nangyayari sa kababaihan kapag wala na pong regla, nawawala na po ang regla. Pero paalala lang po, hindi po lahat ng mga kababaihan ay nakakaranas po ng epekto sa menopause. Meron din naman pong walang nakakaranas, pero mas marami ang nakakaranas ng uh, tawag dito, ng epekto ng menopause. Kaya guys, bibigyan ko kayo ng tatlong maging issue kapag menopause na ang isang babae. Number one, pagbaba ng libido o pagnanasa sa talik. So yan po ang number one. At ang number two naman, psychological epekto tulad ng parating pagod, stress, pagbabago ng emosyon tulad ng naiinis o madaling magalit. At ito ay epekto ng menopausal ng isang babae. Pero paalala lang po, yun na nga sinabi ko, hindi po lahat nakakaranas. Ano? So, kaya doon sa mga nagtatanong kung anong gagawin nila na menopause na ang kanilang asawa at wala ng hilig o pagnanasa sa sexualidad. So, bibigyan ko kayo ng paraan para naman na uh, mapaligayan nyo ang inyong mga misis, ano? So, number one, bago po kayo makipagsiping sa inyong asawa na menopause na, kailangan po nating ng kissing, yung ano, yung tawag dito, yung talagang halik na is halikan talaga. Dahil ang babae, kahit menopause pa po yan siya, kahit po hindi po menopause naman siya, ay kapag hinalikan po natin o nakipaghalikan siya sa kanyang mahal sa buhay o ang kanyang partner, no? Talagang magkakaroon yan ng pagnanasa.
Hindi naman ibig sabihin na dahil menopause na ay wala na, kundi kulang lang po ang ating performance dahil ang tao hindi naman po robot. Dahil kapag robot talaga, kahit anong gawin mo, dahil wala yang karamda, walang damdamin, ay talagang tuod talaga yan. Hindi talaga yan gagalaw. Pero ang isang babae ay meron po yang nararamdaman. Pero yun nga lang, dahil kulang sa uh, performance ang kanyang partner, kaya nagkakaroon ng ano, ng uh, ayaw na niya, nawawala ang kanyang interes sa sexualidad. So yan po yung number one, kissing po, kahit isang minuto o dalawang minuto, no? Pagbigyan niyo po ng dalawang minuto at pagtuunan yung talagang magkadikit talaga ang inyong mga katawan habang naghahalikan. So isa po yan na pangpapukaw sa isang babaeng menopause. At ang number two naman ay yung romansa na tinatawag. So napakahalaga po ang romansa sa babae bago natin ipasok si Manoy. Dahil kahit ano pang, kahit hindi pa menopause ang ating misis, pag hindi po natin niromansa ang ating uh, misis, ay talagang mahihirapan po yan sila kapag ipinasok ninyo ang, ang inyong manoy. Dahil kapag hindi pa talaga nagbabasa doon ang kanyang bulaklak, hinding-hindi po yan masisiyahan, kundi masasaktan lang po. Kaya kailangan talagang romansahin ang ating partner from head to foot. Pagkatapos po ng halikan, sabay dito po sa kabulubundukan, at yung pangatlo ay doon sa kanyang bulaklak na tinatawag. No? Alam nyo na yung bulaklak doon sa ibaba. Pero bago nyo yan kalikutin o gusto nyo man niyang uh, kainin yung tahong ng inyong mahal sa buhay, gamitan po muna natin ng uh, anong tawag dito, yung pampadulas. Pero bago pampadulas, kailangan munang anuhin nyo muna, kainin nyo muna, kasi alam nyo naman guys na uh, yung, yung pampadulas ay natural, meron din yan kaunting, uh, hindi naman totally na gamot, no? Natural, meron din yan chemical kaunti kahit paano. Pero hanapin nyo po yung, pag bumili po kayo ng pampadulas, yung tinatawag na uh, water-based lubricant. Meron po yan sa, sa kahit saang butika, meron po yan. Sabihin nyo lang na ano, water-based na lubricant. Bibigyan po kayo at hindi naman po yan kamahalan. Gamitan po natin ang ating mga asawang menopause na po dahil tiyak, nandoon na yung epekto na tinatawag na dryness, vaginal dryness. Kaya kapag ginamitan natin ng pangpadulas yan, ay talagang mapupukaw yan. At sa kanyo na, ano, tawag dito, ipasok si Manoy. Pag natapos nyo na itong uh, tatlong sinasabi ko, ano? Doon sa kissing, sa kabulubundukan niya, at doon sa kanyang bulaklak. Pagtuunan nyo yan. Ilabas po ninyo yung mahaba ninyong dila dahil gustong gusto yan ng mga kababaihan. Kahit na po hindi na ipasok si Manoy, pag na, uh, tawag dito, pag naligayahan na, nasiyahan na yung mga misis ninyo na kahit menopause, ay talagang makakaraos po yan sa, doon sa labas. Hindi, kahit hindi nyo na ipasok, at sa kanyo na lang ipasok kapag kayo na po ang magpara, mag, uh, tawag dito, mag, uh, uh, makaraos kung gusto nyo na. Dahil ang babae naman, hindi naman kagaya sa lalaki yan na kapag natapos na, ano na yung bulaklak, no? Pero ang babae, hindi po. Kaya pa rin po yan. Pangalawa, pangatlo, po pwede pa po ang babae. Kaya wag, wag nyo purong problemahin na kapag nat- nakatapos na si misis sa, pan, sa labas, hindi na, hindi na po kayo ano, hindi po. Mag-aano pa rin yan dahil naman makukonsensya din yan ano, na siya lang tapos kayo hindi po. So, saka na kayo bumanat po pagkatapos ng inyong mahal sa buhay na mga menopause na. So, kailangan po natin ding uh, tawag dito, arugahin o dahil intindihin po natin ang mga babaeng nagmenopause na dahil ang iba ay epekto po yan. Yun ang nagagalit parati, naiinis. So, yan po. Kaya kailangan po nating malaman doon sa hindi pa po nakakaalam na mga epekto sa menopause na isang babae. Kaya hindi po ibig sabihin na ayaw na po makipagtalik ay hindi na po kayo gusto. Hindi po. Meron lang po talaga siyang nararamdaman po sila na talagang yung, kumbaga, nawawala yung interest. Pero kapag nilalambing-lambing po natin sila, ay talaga namang papayag po yan. Kaya wag po tayong, ano, wag po tayong mainis da, kaagad, ah, bakit hindi ayaw na ng misis ko, baka may ganito, ganito na, may, may meron ng mga uh, panlulukong na. Hindi po, hindi po, hindi na po yan gagawin ng ano, ng mga menopause na po na isang babae, no? So, intindihin din po natin sila. So, yan po guys. At sana na napanood nyo ang uh, videong ito doon sa maraming nagtatanong, at ito po ang tunay na uh, dahilan kung bakit ang mga misis ninyo ay ayaw ayaw nang makipagtalik o nasasaktan o hindi makaraos o ano pa man yan, may kadahilanan po, no? So, ayan guys, maraming maraming salamat sa araw na ito. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming maraming salamat sa inyo. Magkikita po tayo sa susunod na taon.